ka? Ikaw model namin ngayon ha. Konsi. Konsi. Bye bye. Tuwi na kami, bye bye. Konsi. Konsi. Hoy. Konsi Ken. Konsi. Bye bye. Mami, alis na tayo, Mami. Iwa si Konsi. Bye bye. Bye bye. Bye baby. busy. Okay na tayo dali. Anong sal tayo ba? Anong sal na! na Ay!